Talagang ang mga Pilipina ay may kakaibang ganda, Maris.
Oo naman.
Kamakailan nga, isa na namang kababayan natin ang nagpatunay ng ganda at kakayahan ng Pinay ng mahirang na first runner-up sa isang prestigyosong kompetisyon para maging world-class model.
Oh, ayan po si Stephanie Retuya na Tubong Laguna. Noong linggo ay pinalabas ang finale ng season ng Asia's Next Top Model. Mangilang beses rin daw siyang nasama sa tinatawag na bottom o yung nagkamit ng mababang punto sa programa. Ngunit pinatunayan ng model and full-time mommy na kayang-kaya niyang makipagsabayan sa Asian models. Grabe, no?
At ngayon, Maris, ngayong umaga, kasama natin ang isa pang aspiring model na si Idel Omelig.
Mommy na siya. Edelweiss.
Eat Omeli.
Omelig, ayan. Good morning, Idel.
Amelig. Oh, good morning, Idel.
Good morning.
Ano yun? May lahing ano ka ba?
German ka ba? Ganon?
Spanish, Chinese po.
Spanish. Spanish.
Wow, talagang kitang-kita naman sa kanya.
Oo. Kasi kanina, no, nakita ko yung pangalan niya. Parang, di ba parang yung sa Sprachenheit and <laughs> Il, yan.
<laughs> Edelweiss.
Ilan taon ka na ba, Idel?
15 po.
Ay, 15. Ano yung height mo?
Grabe, bata-bata.
5'7".
Ikaw ba, Maris? Ilang ang height mo?
Huwag mo nang tanungin ko ilang taon na ka.
Hindi. <laughs> Hindi, lalo na.
<laughs> 5'6".
Kung ayaw mong alamin ko, lalo mong wag alamin ang height ko, di ba?
<laughs> 5'6", pero grabe, ang bata nito.
Oo. So, ikaw talagang gusto mo maging model.
Opo.
Pagka, paano, kailan nagsimula yung ano mo na gusto mo maging modelo?
Nung ano po, nung 6 years old ako.
6.
6 pa lang, alam mo na agad?
Wow!
Kasi po, napanood ko po yung fashion channel.
Alam mo na yan. Oo.
Oo.
Bali, naghahanap po ako ng channel. Tapos nakita ko may mga rumarampa na mga babae.
Oo, yung mga ganyan, yung mga lakad-lakad na gano'n.
Tapos sabi ko sa mami ko, "Mami, gusto ko maging model." <laughs> Tapos,
Talaga?
Oo.
nung 10 years old po ako, in-enroll niya ako sa modeling workshop.
Ah, 10 years old.
Opo.
Oo.
So, ibig sabihin, 6 years old, alam mo na na gusto mo maging modelo.
Opo.
So, sumasali ka na, may mga, ano ka na ba, mga chance ka na na sumali sa mga gano'n, mga modeling, ano, stint, mga ganyan.
Grabe, no? Oo, yung mga go-sees, mga
Oo.
Opo, go see.
ganyan.
Ah, meron na.
Opo.
Oo. Oh, oo.
Bali, yung last ko po is Mega Fashion Crew.
Ah, alam mo, may kamukha ka artista.
Oo.
Di ba? Kamukha niya parang si G. Tonji ba? May iba-ibang, iba-iba, depende sa halo-halo eh.
Halo-halo, no?
Oo.
Eh, paano ba naman yung lahi niya? May Spanish tapos Chinese.
Spanish, pagsamahin mo ba naman yung, oo.
Ang ganda, no? Pinagsama. Pero, nung ano, may mga kapatid ka bang babae na talagang mga parang modelo rin, ganyan?
Meron po. Ay, sa
Mm.
O talagang sa panonood lang ng TV?
magkakapatid po, ako lang po yung nagmo-model, tsaka yung sumunod po sa aking bunso.
Mm. So pag nakakakita ka ngayon ng mga Pinay na talaga namang, yung nagwawagi sa mga ganito mga modeling competition, ano?
Mm-mm. Oo, nananalo, no?
Kasi meron yung isa, di ba? I forgot yung pangalan niya. Yung, di ba?
Oo, parang last year yun eh.
Last year.
Nakalimutan.
Pag may nakikita ka na nananalo sa mga ganung modeling competition, anong nasa isip mo?
Siyempre po, proud po.
Nagiging inspiration mo? Mm.
Opo, nagiging inspiration ko sila, tapos nagiging proud po ako kasi ginagawa nila yung mga best nila para manalo sa mga challenges.
Mm. Mm, mm,
Mm-mm.
Yun po, nagiging proud ako sa kanila.
mm.
Ano ba yung mga regimen na ginagawa kapag halimbawa aspiring model ka?
Mm.
Kasi nakikita ko naman sa iyong katawan, no? Napaka talagang very slim. No? Talagang.
Oo. Kumakain ka ba?
Opo. <laughs>
<laughs> Hindi, ano yung mga kailangan gawin para din dun sa mga aspiring models like You know? Kailangan ba mag-gym lagi, exercise, diet? Ano yung mga kailangan gawin?
Exercise, diet.
Kailangan po mag-exercise every morning, tapos no rice, oatmeal,
No rice?
No rice?
fish, meat.
Oatmeal lang. Oatmeal meron ka.
Opo, oatmeal, milk,
Naku, hindi ako,
Hindi natin kaya yun.
meat, vegetable.
<laughs> No rice.
hindi namin kaya yung <laughs> no rice. May hilo ako.
<laughs> Oo.
<laughs> Saka so, 15 years old ka lang, so itong mga ganito sinusunod mo na.
Sarap ng kanin eh.
Opo.
Mm-hmm. So ito, nung nabalitaan mo, nabasa mo itong nangyari yung kay Stephanie.
Stephanie.
Ano to, naging ano no, panibagong inspirasyon sa'yo?
Opo, sobra po.
Mm-hmm.
Tapos nung nalaman ko naging first runner-up siya, sobrang natuwa po ako kasi Pinoy po, tapos
Talaga, oo.
Talagang sinundan mo eh, no?
opo.
Mm-mm.
Pero I understand, nag-first runner-up ka rin sa isang local modeling competition.
Apo.
Tama ba? Pakikwento naman sa amin, ano bang competition to, saan, at paano mo nakamit yung titulo na, at least yung first runner-up na pwesto?
Mm-mm.
Nung Mega Fashion Crew po siya, tapos parang models challenge po.
Mm.
Lahat po, 12 models po kami naglaban-laban per crew po.
Mm-hmm.
Tapos nung every time po na magtatanggalan kami, parang nasa isip ko, nakakakaba siya.
<laughs> Oh, siyempre kakabahan ka, ano? Oo, oo.
Opo. Tapos hindi ko po expected na magiging first runner-up ako kasi matindi po yung mga kalaban ko.
Mm-mm.
Ginawa ko lang po yung best ko para mapakita ang kaya ko <laughs> kahit bata ako.
Mm-hmm. Mm. Kaya, oo. Di ba sa modeling, ano yung pinaka gusto mong part ng modeling? Yung paglakad, yung ano tawag doon?
Yung photoshoot tsaka yung ramp po.
Ah, talaga, yung lumalakad na ano tawag doon, catwalk ba yan?
Apa. Apo, ramp.
Paano mo na tutunan yung mga ganyang klase ng mga post?
Mm, ramp. Oo nga.
Parang, alam ko, kasi di ba, kahit pag pinipicturean tayo, parang minsan nakaka-conscious.
Yung ganyan-ganyan. Hindi tayo nga, di ba? Parang, smile, mga ganyan.
Oo.
Tapos, parang tayo ilang na ilang. Ito, ikaw, sanay ka na?
Oo nga eh, parang mag-smile ka lang ng konti, parang nakaka-conscious na na.
Opo.
Halimbawa, dapat no teeth na smile.
No teeth, oh, no teeth na smile.
Ang hirap.
Yeah, mga ganyan.
Pero paano mo ginawa yun?
Ano lang po ako, nagpa-practice, tapos tumitingin po ako sa internet.
Mm-hmm.
Gaano katagal yung training mo? Sabi mo, 10 years old, pinasok ka na ng mommy mo sa modeling na parang school, ganyan.
Sa modeling po. Apo.
Talagang ganun ba kababata yung mga pinapasok doon as early as 10 years old or even younger?
Mm. 10 years old? Mm.
Opo.
Kasi parang matangkad naman kasi siya. So, siguro nung 10 years old ka, para ka ng ano, 15 years old, ano?
Oo. <laughs>
<laughs> Sabi nga po nila, mature daw po.
Ganyan.
Kumukha daw po ako hindi 15.
Hindi, pero ngayon mukha kang 15 sa pagsasalita mo. Talagang baby ka pa.
Oo. <laughs>
<laughs> Ilan ba kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo, pang ilan ka?
Pangalawa po.
Pangalawa ka, oo.
Opo.
So pag nasa bahay ka, inaano mo ba yun? Pinapractice mo ba?
Lagi ka ba parang rumarampa doon?
Sinabi ba, inutusan ka ng mami mo, kunin mo nga yung, ano, Idel, kunin mo nga yung suka.
Suka. <laughs> Tapos ano ba, ganyan, talagang pag lumakad ka, parang,
Oh, paano ba lakad ng mga ganyang model pag nasa loob ng bahay? Ganon din, kailangan yung posture mo.
Yung posture po, tapos every time po na wala akong ginagawa sa bahay, maglalagay po ako ng book sa ulo.
so totoo yun.
Tapos, opo, tapos raramp.
Pag wala kang ginagawa, naglalagay ka ng book, gaano kakapal?
Yung mabigat lang po, yung hindi siya, hindi naman po.
Encyclopedia?
<laughs> Mga dictionary, mga ganun po.
Gaano ganyan? Ah, ilalagay mo, tapos lakad ka.
Ilalagay. Tapos lalakad po ako na naka-heels. Tapos yung posture po.
So, kailangan gagawin mo talaga ng regular yon, practice.
Opo, practice po para hindi po manibago.
Paano yung dala mong suka, hindi natatapon dapat? <laughs> Naglalakad ka ng may mga nakapatong na ganun sa ulo mo, di ba? Meron yung ano, yung mga sayaw. Ano bang sayaw yon? Yung may nakalagay na palayok sa ulo. O, ano, tawag doon sa ang tawag sa ilaw.
Ano ba yun? Pandanggo sa ilaw. Di ba may ganon, ilaw, tapos gaganyan ka.
Yung nakalagay sa, oh, ganyan. Sabi ko, ba, ang hirap niya nun. So, yung sa'yo naman, libro.
Opo.
Kung walang libro, ano? Kailangan libro.
Palayok.
Magazine.
<laughs> Palayok.
Magazine.
Akala ko palayok. Eh, di ba may sayaw din ganon?
<laughs> Tapos, syempre, pag nasa school ka, pag nasa mall, kailangan ganun pa rin talaga.
<laughs>
Kailangan po straight body lang.
Straight body daw.
Straight body.
<laughs> Oo, kasi pag hindi,
<laughs> Ano po, masasanay po yung likod na palaging
Slouch.
slouch. So, dapat lagi nakaganyan.
nakaslouch. Opo.
Tapos, yung sa damit, sino pumipili ng damit?
Ako po, minsan yung mommy ko.
Saan ka tumitingin? Sa mga magazine?
Sa net, tsaka sa magazine po.
Saan?
Talaga?
Opo.
Oo, oo.
So talagang lagi kang updated sa mga
Opo.
Nag-aaral ka ba ba ngayon?
latest fashion.
Opo.
So, ano ito?
Third year ka na?
Third year high
Third
Third year high
school.
year high school.
school.
Mukhang graduating ka na ng college.
Oh, ng high school, oo, high school.
<laughs> Sa height mo.
So pag pumasok ka ng college, ano ba? Ano bang course ang kukunin mo? Any related na rin talaga sa modeling or gusto mo parang fall back mo lang tong modeling?
Siguro po, i-relate ko na po.
Like ano?
Ah, so like, anong klaseng, ano,
Fashion designer?
fashion? Pwede, pwede, di ba?
Ah, oo, correct.
Oo. Pero siyempre, mas gusto mo pa na, ano, na talaga mapasok mo itong modeling, ano, career, di ba?
Opo.
Dito ba sa atin? May mga nag-offer na ba sa'yo ngayon dito sa atin?
Ngayon po, meron na po.
Mm. Oh, talaga?
Opo, mga ads.
Ah, oo.
Oh. May mga commercials ka naman na nagawa, pero without mentioning yung mga products, at least, ano.
Mm.
Meron na po, isa lang.
Ah.
Mhm. Oo, isa pa lang, oh.
Isa pa lang po.
Gaano kahirap yung halimbawa pupunta ka sa mga go-sees tapos matanggap ka dun sa ano, dun sa pagko-commercial nga sa mga advertisements na yon?
<laughs> Mhm.
Talaga bang lahat kailangan mong puntahan para lang mapili ka or medyo swerte ka sa lagay mo na ano?
Opo.
<laughs>
Kasi po ano po eh, mostly po na model talaga, kinukuha nila 5'9" to 6 pataas po.
Oo.
So yung height ko po, kulang pa po siya sa model.
So, paano mo, patatangkad ka ba yata niyan? Eh?
Opo, tatangkad pa po.
15 ka pa lang. Ano ginagawa mo na?
Stretching po.
Stretching? Paano?
Tapos milk.
Paano stretching? Nakaganon?
Nakaganyan po. Stretch, ganon.
Nakakatulong ba yon?
Opo.
Makapag-stretching nga bukas. <laughs>
Nakatulong po siya kasi,
Oh, pwede.
O kaya mamaya na agad.
<laughs> Saka gatas.
opo, gatas po.
Para sa bones.
Opo.
Ah, okay. So, yan, yung mga gusto kong ano, tumangkad pa. Hindi pa huhuli ang lahat.
Oo. Oo, di ba?
<laughs> Mag-stretching kayo at saka yung gatas pala ang sikreto. Sino nagsabi nun?
Ano po, bali po may napagtanungan po kaming doktor ng mami ko.
Mm-mm.
Tapos yun nga po, sabi milk lang daw po, tapos meat, vegetables, stretching, tulog.
Mm? Mm. Mm-mm. Tulog.
Kwento mo sa amin yung ano, yung mga litrato mo.
Maraming maraming tulog po.
Ang gaganda ng mga litrato mo.
Oo nga, alam mo yung sa picture mo.
Talaga. Parang very professional na. Hindi siya parang ano, amateur lang. Hindi parang aspiring model.
Oo nga.
Model na model na talaga.
Oo.
Oo, pakita natin yung, ibalik natin yung mga ibang mga litrato ni Edelweiss.
Professional. Professional na yung dating ni Idel sa kanya.
Yung, ikwento mo lang yung mga, kanina parang nakahiga ka, tapos parang ito, ang kintab-kintab.
<laughs> Sige nga, sample nga ng post.
Ayun, tingnan mo, oh.
Ayan, yung mga ganyan. Sample nga ng post, Idel.
Ay, samples po.
Tinuturo sa'yo yan.
Ay, hindi
Ah, tayo ka lang din.
Pwedeng tayo ka rito.
po.
Ayan, oh, tingnan mo, oh, ang ganda, oh.
Tayo ka dito, tapos yung mga oo, ayan. Kaya mo yan, Maris?
Diba? Hindi eh. <laughs>
<laughs> Sige nga, Idel. O yan, sample na tayo ng, ano tawag doon?
Sa bahay na lang.
Catwalk. Ayan.
Catwalk.
Oo.
Catwalk. Oo, ang tangkad nito. Mabuti na lang, nakaupo tayo.
Oo nga.
<laughs>
Okay. Bali, ganito po.
Ah, sige, sige.
Tapos, naka-straight lang.
Mm. Mm-hmm. Wow. Mm. At syempre, alam, may surprise kami sa'yo, Idel, habang nagka-catwalk ka dyan. Kasama natin ngayon si Stephanie Tuya.
Stephanie!
Ayan.
Oo, ang first runner-up sa Asia's Next Top Model.
Ang first runner. Mm-hmm.
Grabing tangkad naman ni Stephanie.
Wow! Ang tangkad.
5'9"?
Parang gusto ko na lang gumanyan. Ah.
5'9" and a half po.
5, ano, 5, 9?
<laughs>
Sige, upo ka. Tingnan mo, parang hindi na ata aabot nun sa camera. <laughs>
Parang yung cameraman nahihirapan.
Oo, grabe.
<laughs> Ayan, oh, si Stephanie ang kasama natin. Ito, siyempre, Idel, siyempre, kilala mo siya.
Si Edelweiss ay isang aspiring model. Ayan. At syempre,
Mm. At
Hi.
tuwang-tuwa raw siya nung nakita kanyang nanalo ka.
tuwan-tuwa siya nung manalo ka. Mm. Oo. So, si Stephanie, eh, mami, ano?
Oh.
Pero paano mo napapanatili yung ganyan, katawan?
Oo, paano mo nagawa yun?
Dahil din po sa baby kasi exercise siya. <laughs>
<laughs> Yan.
Pwede bang ikwento mo sa amin yung whole experience dun sa Asia's Next Top Model? Mula sa simula, paano ka nag-audition? Talaga bang may mga ano ba, hikayat sa'yo?
Um,
Or gusto mo lang talaga?
nung narinig ko lang po siya na meron nga po sa internet, sinearch ko po.
Mm.
Tapos medyo parang 5 days na lang, deadline na po.
Mm.
So, nagmadali ako, nagpasa po ako ng pictures, and then pagtapos ng pictures, yung sa, ano lang po, digicam lang.
Mm. Mm. Digicam, oo.
Tapos, they asked me to pass a video din. Tapos, gumawa lang din po ako. Tapos yun, muntikan po talaga akong hindi makapunta kasi may problem po yung passport ko. So parang 2 days before the deadline ko lang siya na-receive.
Okay.
So medyo
Oo.
Ano yung pinakamahirap na bahagi ng competition, Stephanie?
<laughs> Yung underwater photoshoot po. Kasi nalunod po ako before.
Ah, okay. Underwater photoshoot, oh.
So, nung ginawa ko po siya, sobrang natatakot po talaga ako.
Hindi ka marunong mag-swim or ano?
Hindi po ako marunong.
Oh, pero like yung mga challenges na gano'n na kailangan mong mag-post kahit na hindi ka sanay sa ganong klase ng environment, paano mo ino-overcome yung fear?
Ah, okay.
Ano lang po, iniisip ko lang po na mababaw lang siya or that meron namang po mga tao doon na pag hindi ko na talaga kaya, they will help me. Kesa po, ayoko po kasi talaga mag-give up.
Oo. Dahil talaga gusto mo yun. Oo.
Opo.
Ano yung pinaka hindi mo makakalimutan doon sa pagsali mo doon sa competition na yun?
I think yung the whole experience po talaga, once in a lifetime siya. So, yung mga natutunan ko po doon, madadala ko siya sa pagmomodel ko po.
Oo. May mga times daw na talagang napapasama ka sa bottom.
Up.
Bottom 3 ba yan?
<laughs> Bottom two po.
Ano ba? Bottom 2. So, ano yung naramdaman mo na parang ilang instance din daw yon na nasama ka sa bottom 2? Kapag ganun kasi, diba, syempre parang medyo mababa yung score, medyo mas kumpara sa mga ibang mga competitors mo.
Oo. <laughs> Parang naano ka, oo.
Opo.
Hinihinaan ka ba ng loob?
Paano ka pinalakas nung mga instances na yon para lumaban pa rin?
Yun nga po, nung sunod-sunod na po ako sa bottom two, parang iniisip ko na po kung para sa akin po ba siya. At saka malungkot, masakit po kasi siya, so parang malungkot ako.
Oo. Oh, siyempre, oo.
Pero since iniwan ko po yung baby ko para sa competition, yun po yung nagpapalakas ng loob ko.
Oo, yun yung naging...
Para, opo, opo.
Ituloy pa rin. At paano ka naman humataw nung time na talagang nakaabot ka na dun sa, parang, ano ba, best in catwalk ba?
<laughs> Opo, yung final three po, inisip ko na lang po kasi na, yun na po yung last, para
Oo.
Oo.
i-prove ko po yung sarili ko as a model. So, hindi ko na po inisip kung mananalo or matatalo. Inisip ko na lang po yung iiwan ko na mark at that time.
Doon sa pagsali mo.
Opo.
So ito si Idel, kasi talagang gusto niya maging modelo dahil she's 15 years old.
Oo.
May bibigay ka bang payo sa kanya?
15 years old.
Advice?
Ano po, kailangan lang po yung work ethics maayos. Tapos, kahit na parang mahirap kasi marami tayong challenges na pagdadaanan sa pagmomodel eh. Basta don't give up.
Oo.
Ipaglaban mo yung pangarap mo.
Ayan. Pwede siguro, pwede bang mag-request?
Yung catwalk na...
Opo. Naturuan mo na si catwalk.
Kasi, syempre, sabi mo, kailangan mag-leave ng mark.
Naturuan mo lang na. <laughs> Oo. Oo.
Gusto namin
Oo.
<laughs>
ma-leave yung mark na yun dito sa Kape at Balita. <laughs> Para pag naglakad-lakad kami rito.
Ah, yung dalawa.
<laughs>
At syempre, papanoorin namin kayo. Ito siguro, ito malaking ano sa'yo ito, malaking tulong din sa ito, Idel, ano?
Oo. Oo, Edel.
Na si Stephanie mismo ang magtuturo sa'yo ng catwalk. Yan.
Oo.
Pwede ba, Stephanie?
Ay, sige, subukan natin dyan.
I hope you won't mind. Oo, ayan.
Opo.
Ang tangkad ni Stephanie.
<laughs>
Ano? Para tayo nakatingin sa Tower of London.
<laughs>
<laughs> Yeah, sige, ayan.
Tangkad niya. <laughs> Ay, matangkad ka rin. Tapos, okay. Yan. Sige, eto na po si Stephanie at si Idel.
Oo.
Okay, sige yan.
Tingnan, pati yung mukha, oh, parang, tingnan mo, tingnan mo.
Pati yung mukha pala, ano, ganon. Sige, ulitin natin.
Ulitin natin, isa pa.
Okay,
Dahil
Tignan mo mabuti.
perfect.
maliit lang yung lugar, ulit-ulitin natin.
Dahil nahihirapan yung camera. <laughs> Yan. Ulit, Idel. Okay.
Tingnan natin yung mukha.
Tinitingnan ko nga yung mukha eh. Tingnan mo, pakita mo yung mukha ha.
Kakaiba eh.
<laughs>
Ni Stephanie, tingnan mo.
Oo. Okay.
One, two, three.
May ibang projection eh, oh. Okay, subukan pa natin i-close up, kuya.
Close up pa natin si Stephanie.
Yung mukha niya kasi iba talaga. Parang may ibang projection eh.
Oo, talagang ganun pala.
Opo.
Tinitingnan mo, siyempre tinitingnan naman ni Idel.
Anong tinitignan mo doon? Saan ka nakafocus?
Kailangan po kasi i-pierce yung mukha para po madala
Fierce.
Ah, oo, yun na nga, tama, no?
niya yung gano'n.
Parang,
Ah, sige.
<laughs>
Tingnan, pakita ulit natin.
fierce, okay.
Tingnan mo yung mukha niya. Ang ganda, no?
Ah, sige, game.
Oh.
O, di ba? Si Kuya, yung cameraman natin, napapaatras tuloy.
Nabibighani talaga.
<laughs> Oh, si Idel.
<laughs> Oh, si ano naman, Idel.
Idel, ayun, sabi ni, yung mukha, yung facial, ano niya, fierce, dapat, oh.
Fierce.
Yung facial, ano.
Mm-mm.
Okay, tapos ipaano natin kay Stephanie kung meron pa siyang kailangan kay Idel sa kanyang catwalk.
Ano yung comments mo sa kanya?
Okay naman po yung catwalk niya, pati yung arms niya kasi usually pag bago, medyo magalaw. Pero okay naman po, pati yung posture niya. Siguro yung face lang.
Oo.
Mas fierce, mas may focus.
Ano pang kulang sa face ni Idel?
Kasi po yung sa mata po eh, kailangan parang buhay siya na ramdam mo siya.
Nakangiti.
<laughs>
Ah, pwede isa pa, Idel, para medyo nakasmile.
Isa pa. Ano yan? <laughs>
<laughs> Ano, gusto mo kami magmukhang ano dito? <laughs> Ah, sige, Idel, isa pa. Pag model, model na lang. <laughs>
Oo.
Ayan. Wow naman, pag hindi pa naman gumanda umaga mo, pag ganito ko, pag ganda yung mga kasama mong babae, di ba, Maris? Ito naman si Stephanie, nakaka-inspire naman to, no?
Oo. Sandali. Oh, itanong natin si si Stephanie kasi marami mga tanong to si Sean eh. Tingnan mo. Ano raw masasabi mo dahil kino-compare ka kay Anne of America's Next Top Model?
Ah, si Ann Ward po.
Oo.
Actually gusto ko din po siya. Kasi medyo, yun nga po, nakaka-relate ako for her. So parang kung i-compare kami, <laughs> that's really nice. <laughs>
Okay. Meron ka bang talagang yung iniidolong supermodel?
For me po kasi, hindi ako masyadong parang na-expose sa mga supermodels before. So ako po yung Philippine supermodels sa Philippines, yung mga inspiration ko, like Ria Bolivar, Jessica Yang. Sila po talaga yung Opo.
Inaano mo. Ano yung mga susunod mong plano pa after this?
Pero what's next for you? What's next for you? Kasi, syempre, first runner-up ka na sa Asia's Next Top Model. Ano na ang susunod?
For me po, Karoon na po ako ng usapan with an agency abroad. So, for now, Asia po muna.
Nako.
And syempre, pangarap ko rin po makapunta outside Asia.
Naku, ganda-ganda naman ang height.
Oh, and we bid you good luck talaga, Stephanie.
Pagkaganda-ganda itong mga katabi natin ngayon, ako.
Oh, and the same with Edelweiss, no?
Idel,
Siyempre, gusto natin na talagang maabot din niya yung pangarap niya.
kala ko gusto mo rin tumangkad ng ganito. Ano, hindi ba naman? <laughs> Ako, iinom na lang ako ng maraming gatas.
Oo, ako rin.
Baka sakali. <laughs> Maraming salamat sa Stephanie at syempre kay Idel.